Mahigpit pa rin na pinag, pinagbabantayan ng Philippine National Police ang Kingdom of Jesus Christ Compound dito sa Davao City, na kung saan sa ikaapat na araw ay sinimulan na nga ang drilling o pagbabarena sa ilang porsyon ng thirty hectares compound na kung saan ay naroon ang bunker na di umano'y pinagtataguan ni Pastor Apollo Quiboloy. Nakabarikada ang puwersa ng pulisya sa loob at labas ng Kingdom of Jesus Christ Compound. Ito ang makikita sa ikaapat na araw ng patuloy na paghahanap kay K O J C Church Leader Pastor Apollo Quiboloy. Makikita sa kuha ng drone ang pagbarikada ng mga P N P personnel sa K O J C Cathedral at school grounds ng Jose Maria College sa loob at sa labas ng compound. Sinabi ni K O J C Legal Counsel Attorney Israelito Torreon na alas kwatro ng madaling araw ng Martes, may na-monitor silang pagbabarina malapit sa cathedral ng kanilang compound. Anya, hindi daw pinapasok ang kanyang mga kasamahang abogado.
Just because you have an arrest warrant na i-jackhammer mo yung building kasi nakakaapekto ito sa structural uh, uh, stability ng building.
Target umano ng kapulisan ang sinasabing bunker na na-monitor ng P N P na umano'y pinagtataguan ni Pastor Quiboloy. Pero mariing itinanggi ito ni Torreon.
Saan namin ilagay yung law school? So of course, i-inspect mo. Wala akong alam na may bunker dyan. May underground dyan ilang beses na kasi yung building, meron talaga yung underground. Oo. Uh, basement.
Kahapon ay sinabi rin ni Torreon na may planong bombahan ng pulisya ang sinasabing bunker malapit sa elevator ng College Department ng Jose Maria College. Kahapon rin, sa isinagawang press briefing ng P N P sa National Headquarters, nilinaw nila na may ginamit na groundbreaking monitoring radar ang P N P kaya may concentration sila sa ilang area ng thirty hectares na compound. Kasunod ng nakuhang impormasyon na posibleng kinalalagyan ito ng pastor.
Ang estimate po natin is mga twenty to thirty meters uh, from the ground at may nadedetect po tayong sign of life. So nandun ngayon yung concentration natin at naniniwala tayo na malapit na nating matumbok kung sino itong uh, nasasagap po nitong uh, uh, penetrating uh, radar po natin.
Luisa, kakapasok lang na impormasyon ay kanina ngang umaga naghain na ng motion for temporary uh, restraint order o injunction si Attorney uh, Israelito Torreon ng K O G, uh, K O J C Legal Counsel na kontra ito kila, sa Philippine National Police nakasali si uh, Chief P N P uh, Police General uh, Rommel Marbil, si P R eleven Regional Director Police Brigadier General uh, Nicolas Torre the third at si Davao City Police Office City Director uh, Hansel Marantan na kung saan ay inihain nila ito sa Regional Trial Court dito sa Davao City. Yan na muna ang latest mula rito sa Davao City. Jason Amisola para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Luisa?
Maraming salamat, Jason Amisola.